Matapos ang mga sunod-sunod na mga ebidensya, tuluyan nga nakumpirma nga ni Carol na totoo ang mga paratang ni Ronnie at talagang may kasalanan ay walang iba kundi itong si Dennis. Lalong-lalo na ang C C T V kung saan nakakabit sa loob ng kanyang pamamahay. Ang tinuturo nga nitong si Dennis ay walang iba kundi itong si Wilfred. Sa buong akala naman ni Dennis ay maniniwala agad sa kanya si Carol, subalit hindi na ngayon, sapagkat marami ng katanungan na namumuo sa isipan nga nitong si Carol. Unang-una, ang mga time na big-, bago mawala itong si Wilfred ay siya ang naging kaaway nito at alam niya kung gaano kalaki ang galit nga nitong si Wilfred. Pakiramdam niya ay totoo talaga ang kanyang natuklasan dahil kung hindi, hindi sana siya nawawala kung walang tinatago itong si Dennis. At ngayon malinaw sa kanya ang lahat. Unang-una ang C C T V sapagkat hindi na naisin nga ni Wilfred na magkakaroon ng C C T V sa loob ng kanyang pamamahay. Para sa kanya, ang pamamahay ay isang sanctuary. Malaki ang naitutulungan nitong si Ronnie dahil likas na matalino nga itong si Ronnie. Nakita niya agad ang mga palatandaan na maaaring malapit sa kanya ang gumawa noon, malapit kay Wilfred. At sa mga time na laging nandiyan itong si Dennis at sa mga time na walang ibang nagtuturo sa kanya kundi itong si Dennis, halatang pinagtatakpan niya ang kamalian niya at nakita niya ang history nga nito kung saan meron pala itong namamagitan dito kay Joy, kaya malaki ang kanyang motibo. Bukod pa roon, pagiging magalitin nga nitong si Dennis.
Ang pag
Bawat sulok ay naroon siya sa tabi nga nitong si Carol, kaya hindi mapagkakailang matagal na niyang sinasubaybayan itong si Carol. At at matinding obsesyon nga na ginawa nga nitong si Dennis pagdating kay Carol. Kahit na nga lahat ng effort ay ginawa niya, subalit ang lahat ay nababaliwala. Lalong-lalo na at tila nagising na sa katotohanan itong si Carol. Samantala, ipinagtataka nga nitong si Ronnie kahit na malinaw na malinaw at may sense ang kanyang mga pinagsasabi, ang abogado niyang si Orly ay talagang hindi naniniwala at sinabihan pa siya na asumpsyon lamang ang kanyang mga nasa isip at kapag desperada umano ang tao, maaring magagawa niya ng mga clue kahit na sa sarili lamang isip ang lahat. Hindi pa rin ito mabisa dahil ang lahat ay magiging mananatiling asumpsyon hanggat walang matibay na ebidensya. Ang hindi alam nga nitong si Ronnie, itong si Orly, maging itong si Allison, mga tauhan pa rin ito, itong si Dennis. Ang lahat ay pinagplanuhan nila. Bawat galaw nila ay uh, pinagplanuhan, kaya naman hinding-hindi kakampi itong si Orly pagdating dito kay Ronnie.
Minamanmanan lamang niya ang bawat galaw ng mga ito. Subalit wala talaga itong plano na kampihan at tulungan ang mga ito sapagkat ito'y nasa panig nga nitong si Dennis at nitong si Alice.
Sa kabilang banda,
Ang dahilan kung bakit napunta nga itong si Wilfred kay Santiago, ang pulis na matagal nang nag-imbestiga sa kaso nga nitong si Joy. Naisip nga nitong si Wilfred na kailangan alamin niya kung sino talaga ang nasa likod ng kamatayan nga nitong si Joy. At unti-unti niyang natuklasan dahil na rin sa isang investigador na itinuro nga nitong si Santiago. Ang investigador na iyon ay kayang halongkatin maging ang bagay na napaka-private. Doon niya natuntun din ang naturang secret account na tinatago-tago ng kanyang asawang si Joy. Biglang nabulabog nung gabing iyon nang dumating nga itong si Wilfred na sugatan, maraming dugo sa kanyang katawan at nanghihina na. Akala niya ay mamamatay na itong si Wilfred at ang pinagtataka niya sapagkat ayaw ni Wilfred na magpadala sa ospital. Matindi ang kanyang kalaban dahil sa nakita nitong maraming sugat ito sa katawan at may pagnanasa talaga na mawala na nga itong si Wilfred. Naiintindihan ng naturang pulis na maaaring may kinalaman ito sa kaso nga nitong si Joy. Delikado ang kalagayan nga nitong si Wilfred kaya minabuti ng pulis na ilihim na lang muna ang lahat hanggang sa gumaling itong si Wilfred at hanggang sa makapagsalita na ito sa totoong nangyari. Batid niya na malalapit o isa sa mga kaibigan nga ni Wilfred ang gumawa noon sa kanya na may matinding galit at inggit. Kaya naman bawat araw minamanmanan niya ang kalagayan ni Carol at ang sa loob ng presinto ayaw niyang lumapit sa mga pulis na kasamahan niya sapagkat alam niya napaka-delikado ang kaso nga na pagdating kay Joy. Batid niya na napakatalino ng gumawa noon sapagkat marami na nga itong naituturo at naakusahan. Ngunit ang mismong salarin ay nananatiling ligtas. Agad niyang mapapansin ang kakaibang galaw nga nitong si Dennis at napapansin niya na lagi itong nakabuntot dito kay Carol. Tila ba parang asong ulol ito na sunod ng sunod sa kanya, kaya namumuo sa kanyang isipan na maaaring may kinalaman ang best friend nga nitong si Wilfred. At makikipagtulungan na nga itong si Santiago dito kina Carol at naisip din ni Carol na makakatulong sa kanya itong si Ronnie dahil magkakatugma ang kanilang mga iniisip. At nakumpirma na rin ni Carol na tama ang kanyang mga hinala dahil na rin sa C C T V na nilagay nga nitong si Dennis. Naisip niya na matindi nga ang obsesyon pagdating nga sa kanya nitong si Dennis dahil kahit sinabi na niya na ayaw niya talaga sa kanya ay nan- hindi pa rin ito tumitigil sa pakikisuyo sa kanya. Desperado si Dennis sa kanyang nararamdaman pagdating kay Carol.